Pagtaya ng PAGASA, posibleng maglandfall ang paparating na Super Typhoon Uwan sa Isabela o sa Aurora. Kaugnay niyan, makakausap natin si Isabela Governor Rodolfo Albano III. Magandang tanghali po sa inyo, Gov.
Magandang tanghali naman, Miss Cosem. Okay. Ito.
Opo, Gov.
Yes.
Okay, ano na po ang paghahanda po ninyo dito nga po sa inaasahang paglandfall, posibleng paglandfall sa inyong probinsya nitong Bagyong Uwan?
Alam mo, ma'am, sanay na sanay na kami dyan eh, sa pag-ano ng mga bagyo. Mapa-super typhoon, maano. Talagang tinitingnan na lang namin kung saan magla-landfall. But pero yung evacuation, in process na yon. Tapos in process na, actually nag-drill na kami kanina eh. Anong isang araw pa. Sinabayan namin ng drilling about the tsunami. Nag-tsunami drill na rin kami. Tapos doon sa mga, hindi kasi namin alam kung saan, alam mo, napakalaki ng Isabela.
Opo.
Ang hirap ng ano namin, sir, ang hirap ng ano namin, hindi namin alam kung sa Northern Isabela, Central Isabela, or Southern Isabela papasok. So lahat ng preemptive ano dyan, pinag-aaralan na ngayon kung kunyari tatama dito, ganito gagawin, tatama dyan sa kwan. Ang tinitingnan namin, ano ba, malakas ba yung hangin o malakas yung ulan? Or sabay ba yung hangin, sabay yung ulan? So doon sa Magat Dam, yun ang may preparasyon kaming tinitingnan namin yung level ng dam, and every foot ng Cagayan River, minamarkahan na namin kung gaano kataas o kabilis lumaki yung ilog sa mga bayan-bayan na dadaanan ng ilog na yun. Pero doon sa mga low-lying areas, especially doon sa mga riverbanks, nakahanda na yung evacuation para sa kanila. Mahirap naman kasi i-evacuate lahat ng tao. Ang hirap pakainin doon.
Opo.
Oh.
<laughs> O, pero mas mabuti na po, Gov, di ba, na safe.
<laughs>
Pero ilang, Gov, ilang barangay po ba sa inyong lalawigan yung itinuturing na high risk sa pagbaha, pagguho ng lupa o storm surge?
Yeah. Actually, yung storm surge, apat na towns yan na tatamaan. Yung Palanan, Dinapigue, Divilacan, saka Maconacon.
Opo.
Yun lang naman ang apat na towns ng Isabela. Yung sa Dinapigue, malapit sa Aurora yun. Nagkaka-landslide na nga sa mga kalye doon eh. Tapos doon sa loob, sa center naman, yung mga mabundukin area, may John, San Agustin, ganyan. Pero hindi namin, sa laki ng mga bayan na yan, hindi namin alam kung saan talaga tatama o guguho yung bagyo, no? Kung sa central naman, andyan yung capital city, yung Ilagan, kadikit niyan, yung Divilacan, saka Maconacon. So, hindi, alam mo, ang hirap ng mga preparasyon na ganyan eh, kasi kukonti lang din ang resources at hindi naman lahat ng pera namin nakatugon lang dyan sa disaster preparedness, ano? So, Kaagibat naman namin yung DSWD, nagpe-preposition naman ng mga food pack, mga ganyan. Kasama namin yung mga militar, pagka kasabay namin, naka-ready na rin sila, pati yung mga kapulisan. So lahat naka-ready. Pero ma'am, hindi kami pwedeng makapag high alert ng 3 araw. Kung hindi, madidrain yung ano
Opo. But funds, resources.
namin, mga personnel. Mahirapan na sila. Pagdating na talagang bagyo, mapapagod na sila.
Okay.
So, yung anxiety ang makakapatay sa kanila.
Ay, eh,
Ano?
opo.
Oh.
Eh, Gov. Albano, kasi po, ayon nga sa DILG, eh, dapat daw makumpleto ng mga LGU ang preemptive o yung mandatory evacuation bago maglinggo. Ilang individuals po ba ang pinag-uusapan natin or pamilya na sabi nyo nga po, teka muna, di ba?
<laughs>
Eh, imposible naman yata yan.
Malaki yun. Oo. Eh, at saka malaki yun. Hindi namin kaya yun. Saka hindi naman namin alam kung saan tatama eh. Eh mamaya tumama sa, ano ito, sa Central Luzon. Di ba paano kami? Eh, di ba, nakapag-evacuate lahat ng tao, pababalikin namin. Eh, kung biglang bumalik yung bagyo or whatever, umakyat. So hindi namin alam. Kaya dapat dyan, ano, sa akin lang, ano, yung sa coastal areas na natin, na alam na natin na gano'n na nangyayari, dapat may mga monitoring systems na doon pa lang sa coastal areas. O kung papalapit pa yung bagyo doon, sana may mga magawa na ng mga lighthouses na malalaki, matatangkad, at doon na ilagay yung mga monitoring system, yung mga radar, para at least makapag-transmit na ng data within 24 hours doon sa mga tatamaan talaga ng bagyo. Tandaan mo, Cheryl, ang Isabela is the second largest province sa Philippines, ano, next to Palawan. Can you imagine yung pagkakandaan niyan? Ilan lang naman yung personnel namin. Ayoko magsabi na hindi namin kaya, no? Kasi sanay na sanay na kami dyan, kaya-kaya na namin. Pero yung stress ba ng mga tao, baka hindi namin makayanan yung stress kung sa Sabado pa lang, i-red alert mo na kami.
Aha.
Eh, di ba?
Bukas.
Oh, bukas.
Kasi po, opo, bukas na, Gov.
Oo.
Kasi ang sinasabi po ng PAGASA ay bandang, actually tonight, papasok na siya ng Philippine Area of Responsibility.
Oh.
Pero by Sunday night, eh mararamdaman na po yung hagupit nitong bagyo sa mga nasa eastern sections ng bansa, kasama po ang Isabela.
Yes. Oh.
So with this, sabi nyo nga po, masyadong, I mean, is this something po na inihingi po, idinulog nyo ng tulong mula sa national government or sa DILG para mas maintindihan po nila yung situation po ng Isabela?
Oo nga.
Total, nandun naman yung mga monitoring teams din nila, saka doon yung mga regional directors nila.
Aha. Mhm.
So, alam na rin nilang gagawin. Naka-preposition din naman yung mga goods na kailangan. Tapos yung mga lessons learned lagi yan tuwing darating yung bagyo.
Mhm.
Ano ba pagkukulang natin? Ano ba yung dapat natin ginawa?
Mhm.
Ano ba dapat yung ganito? Hindi naman talaga yung response is we cannot determine that unless na talagang tumama na yung bagyo. At saka laging, tandaan mo, laging kulang yan, Sherry.
Mhm.
Yung pagpapahanda mo. Walang paghahanda na tama eh. Even doon sa mga nasyon naman na makita mo, pati sa Amerika, hindi ba, minsan nabubulanching din sila kung ano yung ano. Yun lang nga, kailangan namin ipakita sa ating mga mamamayan na prepared tayo. Kasi kung hindi, alam mo naman yung sisi, di ba? O, sisisihin ka na naman kung may nangyari dyan.
Mhm.
Okay, kasi hindi naghanda. O, kahit handang-handa ako na. Kung force of nature, ang hirap nun.
Mhm. Eh, paano po ang inyong ano po?
So kami, cool lang kami. Kami cool lang kami doon. Cool lang kami. Ibig sabihin, basta alam na namin ang gagawin.
Mhm.
<laughs> Yung paulit-ulit na lang na, oh, ito, meeting, ganito, papaalalahanin mo yung mga tao natin, yung mga rescue control, dito kayo, diyan kayo, oh, pag tumama, alam niyo na gagawin.
Mhm. Mhm. Eh, kasi po, siguro kaya mas talagang pinaaga po ang paghahanda ngayon, Gov. Albano, dahil nga inaasahang super typhoon po itong tatama po sa posibleng tumama po sa inyong probinsya o maglandfall.
Oh, yeah. Oo, wag naman sana po no. Lagi naman ganyan ang PAGASA na parang kasi sometimes nakaka-build up naman ng anxiety yung pag sinasabi mo sa mga tao. Pero mabuti na rin yun na laging gano'n na it's better to go to err on the side of caution, di ba?
Mhm.
Na talagang kailangan cautious tayo. Eh, pero baka naman doon sa ano natin, pag ano naman ganyan, lalong nervyusin at nervyusin yung anxiety naman ng tao, umakyat ng umakyat.
I understand.
So sa akin <laughs> sa akin cool lang, kumbaga chill.
Mhm.
<laughs> Total, wala naman tayong magagawa kasi talagang papunta yung bagyong yan. Wala naman makakahinto niyan.
Opo. Oho.
Kung hindi, ano lang, kung hindi, yung Diyos lang makakahinto niyang bagyong yan, o hindi, lumihis.
Oo.
At pinagdadasal lang namin sana sa taas yung hangin. At wag sana magdulot ng maraming pinsala or maraming tubig.
Opo.
Kasi hindi rin natin malalaman yung ano
Mhm. Pero Gov, Opo, doon po sa mga updates na nakukuha po namin, I'm not sure kung sino po ang nag-a-update sa inyo, sa iba't ibang ahensya po, ano, talagang malakas na hangin at ang kanilang sinasabi, extreme rainfall o sobrang pag-ulan daw po ang bitbit nitong bagyong ito.
yes, ma'am. Oh.
Oh, wow. Ay, wala tayong magagawa doon, ma'am, kundi ano na lang, pray.
Mhm.
Pray, pray, pray na lang tayo. <laughs> Kung gano'n ang dadamos na dadaloy sa atin, okay.
Opo. But
Hindi naman pwedeng, and then we will build a Noah's Ark there, ano, na parang isasakay ko na lang.
mhm. Yes, I understand. Pero opo, I understand.
<laughs> Isasakay ko na yung mga ano. At least si Noah, na-warning ka na 40 days before, no? Eh ito, 2 days <laughs> before lang. 2 days to 3 days lang yung warning natin.
Opo, pero yung
Oh.
basta ang sinisiguro niyo po, Gov, ay gagawin po ang lahat para maging safe yung mga constituents niyo po dyan.
Yeah. Yes. Oo.
Evacuation centers are ready.
Yes.
Alright, okay.
Ready. At alam mo, ang ano lang natin yan, ma'am, yung mitigation eh. How will we mitigate it?
Mm.
No? Tapos lessons learned. Ano yung mangyayari? Kaya nga ako, pinupush ko talaga yung Department of Water at saka Disaster or the Department of Disaster Resilience, ano?
Mhm. Mhm.
Para malaman natin ano yung mga immobilize natin ng mga ahensya. Especially yung mga sundalo sana. At saka yung sana makadagdag yung kasi may base sa amin eh, yung EDCA sites eh. Sana yung mga Amerikano, yun na lang sana may tulong nila na kung may personnel sila doon o may mga equipment na dadalhin, o di doon na lang, doon kami manghingi ng tulong tulad ng nangyari noong 2010 na tinamaan kami ng bagyong Juan.
Mhm. Juan.
Yung kapapas Juan.
Mhm.
O, eh, kasi itong mga bagyo to, nagkakapare-pareho yung ano, yung rhyming yung mga kwan eh. Kaya nagiging super typhoon eh. Super typhoon din yung Juan na yon.
Mhm.
Ang tumulong sa amin yung US Embassy sa United Nations.
Mhm.
Nagpadala yung US Embassy ng 14 na malalaking helicopter, yung mga ginagamit nila noon sa Afghanistan.
Mhm.
Yun ang dinala nila doon sa amin. Talagang yung Sierra Madre, halos nakalbo. Yung undergrowth niya na ano, naubos.
Mhm. Mhm.
Pero at least may Sierra Madre kami. Kung wala kami Sierra Madre, siguro sobrang lagapak na yung ano namin.
Mas
At saka ang hirap doon, ma'am, valley kami. Eh, tandaan mo yung valley, pag umulan ng umulan yan, siyempre saan pupunta yan? Di sa ano, di ba?
Mhm.
Sa gitna. So dyan talaga bumabaha, lalo na kung may debris kasama yung ulan.
Opo. Mhm.
Okay lang umulan eh, wag lang yung debris. Tsaka yung ulan naman, mamaya mapuno yung Magat Dam, ayan na naman.
Mhm.
Mag-aano na naman tayo, magre-release na naman yung dam. Baka sisihin na naman na aking mga kababayan at saka yung mga tao sa Cagayan, yung pag-release ng dam na yan.
Mhm. Hmm. Mhm.
At saka, ma'am, ano, kung Isabela ang tatamaan, ang mas tatamaan na malaki dyan, kung maraming tubig na ano, ako mapipredict ko na ang Cagayan Province.
Mhm, mhm.
Kasi sila yung Lower Vega eh.
Mhm.
Sila yung nasa ilalim namin eh. Pag dumagsa yung tubig sa amin, ang pinakakawawa dyan, yung Cagayan Province.
Mhm.
Kaya sila dapat ang medyo mag-ano dyan, medyo mag-ingat. Kasi sila sasaluhin, sila yung catch basin talaga ng tubig na raragasa dito sa sa super typhoon na ito.
Ng Isabela.
Pero nakahanda kami lahat.
Opo.
At sana andun din si Speaker, bayan ni Speaker Bojie yan, yung bagong nakatalagang speaker.
Opo. Opo.
So no, so medyo kampante ako na mapapakilos lahat ng government agency na tumulong sa amin.
Opo. Gov, siguro panghuli na lamang po. Gov, mensahe po sa mga residente ng Isabela.
Yes. Oh, wag lang tayo magpanic, dasal-dasal lang. Sanay naman tayo dyan. At pinakamahalaga, pagkatapos nitong bagyo, umangat tayo ulit. At pinakaano ko sa atin lahat, huwag kayo magpalimos. Pagkatapos lagi nitong mga sako ng ganito, kailangan tumindig tayo, maging ano tayo, resilient tayo, at bumangon tayo ng ano, with dignity. Okay?
Marami pong salamat, Isabela Governor Rodolfo Albano III.